Pwede, pwede na yan. Ngayon, ang susunod natin gagawin ay lulutuin na natin yung biko. Ito na yung final. Ito hindi na wala ng problema to kasi pinaglutuan natin ng kuwan kanina, ng pinaglutuan natin ng tawag yun. Ito, lagay tayo ng gata ulit. Isang lata na lang po. Yan, isang latang gata. Lagay natin. Ayun po, sa mga nagtatanong kung bakit hindi ko na hinugasan. Kasi po, gata din po yung pinaglutuan natin yan. Yung kuwan natin kanina, yung latik. Yan naman, pakuluin natin po siya. Yan, pakukuluin po natin. Hintayin na lang natin kumulo. Siyempre, takpan din natin para madali siyang kumulo. Yan, kumukulo na siya. Natin. Lutuin natin konti yung gata. Pakuluan natin ng konti pa. Ayan, pwede na siguro. Lagay na natin yung panutsa o brown sugar. Ito, panutsa yung gagamitin ko. Brown sugar pwede rin. One half kilo. Lagay na natin lahat. Lusawin natin. Yan. Lusawin natin ng maigi. Ayun siya, oh. Lusaw na siya. Lusaw na. Pwede na yan. Lusaw na yung mga sukal. Ito na po yung kanin. Lagay na natin.
Lagay na natin yung kanin. Ganito lang siya, oh. Yan. Yan. Tapos yung apoy, konti lang. Huwag nyo nang lakasan. Naparami yata. Ayan, haluin natin siya. Kasi masusunog na. Lutuin lang natin sa maliit na apoy lang po. Low heat lang po tayo para hindi siya masunog. Ganyan po yung paggawa ng biko. Yan. Yan. Haluin lang po natin hanggang may halong maigi. Yan. Haluin natin. Ang tawag sa amin to, ingkiwar. Hmm. Mahirap din gawin to, akala nyo ah. Kung gusto mong masarap ang luto, kailangan mong paghirapan. Yan. Yan, mukhang masarap na. Pero masarap ito pag yung lutong-luto talaga, yung halos may tutong sa ilalim. Halos dikit-dikit na yan. Yung paghalo mo ganyan, sabay-sabay na silang lahat. Yun ang masarap na pagkakwan niya. Luto niya, kaya lang masakit sa kamay. Ang pagluto po ng ganito, hindi po kailangan ng makwan malakas yung apoy. Kailangan mahinang apoy lang. Pinakamahinang apoy na. Kasi masusunog po yan.
Yan o. Buong buo na siya. Masarap yan pag malutong maayos. Yung halos iganyan mo iso. Sama-sama na silang lahat. Mm. Yun. Sarap na. Mm. Talagang kwan na siya. Nagdikit-dikit na. Yan, ganyan na kwan. Po, pwede na yan. Yan oh, buo-buo na siya. Pwede, pwede na yan. Makin, malagkit na siya. Yan. Pwede na yan, ganyan. Pwede na natin isalin. Tara, salin natin. Ito na siya. O, di ba? Ang lagkit. Tapos, lagay natin dito. Ayan. Tignan natin kung kailangan kamayin na. Malagkit. Bale, nakakuan naman ako eh. Naka-gloves naman. Ganyan. Mainit. Uh, dyan muna siya sa gilid. Ipagilid muna natin siya. Isunod naman natin itong isa. Lagyan. Marami yata to. Oo, yan. Pwede na. Lagay na natin tong, ito yung purpose ng kwan natin, ng tawag to, latik natin. Dito siya, oh. Oh, ito.
Tingnan maigi. Yan. Lapit natin para makita kung pa anong itsura ng latik yan. Oh. Mm, yan yung latik na sinasabi ko. Yan, tuloy natin. Tapos na to. Ito naman isa. Lagyan natin. Yan yung linuto natin kaninang latik. Maganda sana yan kung nyug marami. Yan kasi mahal kasi pag dilata na. Doon ka na lang muna. Tapos ito, isa. Yan. Kunti lang ito isa. Yan. Ayan na siya guys. Tapos na po ang ating yan. Diba? Oh. Yung mga gustong mag-order, yun na. Order na po kayo. Taiwan lang. Yan. Tapos na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po hindi po kayo magsasawang manood at huwag po kalimutang mag-like, share, and subscribe po. Thank you. Ingat po tayo. God bless.